Na. Ah, mura pala mga pagkain pagkagantong oras na dito sa Japan po.
ここで止まるか。ダメか、小さいか。
Pupunta, ah, galing po kami doon sa ka, sa kainan po ng
あっちだ。
uh, restaurant po, no? Galing po kami sa restaurant ngayon. Pupunta po kami sa Ichiba. Market po yung Ichiba. Sa Japan po, Ichiba. Sa English, uh, market po. Doon po kami sa value, quality, and discount.
お前どうした。ゆっくりゆっくりゆっくり。
Si ate po ang driver.
全然ダメだね。
Si ate po. Si Ate Marigold po.
だからこい止めな、隣止めたっていいじゃない。こいつの端の方に寄ってんだから。
Ah, diyan po kayo pupunta sa market po. Ha?
No sugar? Okay.
Ayan po mga bro, no? Dami po mga uh, mabibili pong mga ano, chocolates. Yung mga mga chocolates po mga bro, sa parte na to. Ayan.
Ito po mga candy po dito.
So, candy chocolates.
Sarap mga candy dito.
Candy chocolates po yan, no?
Sa kabila.
Ayan. Ah, puro, puro ano po ta, puro chocolates. Ayan. Mga fresh na ano po to mga bro, no? Mga hipon. Ay! Mga hipon. Ah.
Mga isda po. Ah, mga ginagawang sashimi po, mga bro Egan, no? Ay, mga isda. Ito naman, pugita. Yung pinakagalamay niya po ba? Ito. Yung mga isda rito. Dami.
鮭美味しそうな。
Sake?
鮭。
Ah, di ka ito alimasag, oh.
Oh, alimasag. Ito, oh.
Meron ganyan. fifty percent.
Mm.
Yung dati niyang price, magha-half na lang. Eh, ganito, tag. Parang red pack.
Nababawasan yung kanyang price, ano?
O, imbis na one thousand, magiging five hundred na lang.
Mm.
Magiging fifty percent.
Kalahati po, ang galing.
Oo, ito.
Sa hapon po pala, mga bro Egan, mababa na po ang presyo ng mga bilihin dito.
Fish. Oh, basta yung may tag na ganito. Half price na yung four twenty-five.
Ah, basta may tag pong ganito.
Ito, two twenty na lang.
Yung ganyan po.
Galing na.
Ayan. Yung mga ganito. Ayan. Ano kaya ito? Tosino?
Oh, para to sino.
Tosino, no?
Hmm.
Mm.
Galing. Parang itlog, no?
Tosino siya, parang itlog siya eh.
Parang itlog ng fish.
Oh, parang itlog.
No.
Ah, itlog pala.
Parang kabyar.
<laughs> Itlog pala ng ano to, ng oo, ng isda po, mga bro Egan, no?
<laughs> Fish.
Itlog po. Sariwang-sariwa pa. Mm. Ito, crab.
Ito, half price na lang.
Mm. Ganda. Maganda siya. At sinasa andito po kami sa market, sinasamahan po namin si uh, Ate Marigold, ano?
Ganda.
Si Ate po na bumibili ng mga kailangan po sa bahay po. Tsaka yung uh, si Kuya Toy po, kasama po namin.
Hindi sila sashimi.
Ano yan? Ano yan? Ha? Hindi naman kasi namin alam mga bro, eh, Chinese character. <laughs> Ay, Japanese character.
Japanese. Chinese.
<laughs> Japanese character yung sa kasulat mga bro.
Japanese.
Eh. Kaya hindi namin alam yung ano eh.
Ang tawag dito?
<coughs> Excuse me. Po kami sa counter, no? Yung mga binili po namin. Yung mga binili po namin eh, pe presyo na po kung magkano nabili namin. Ah, ano, ano, bibili ka pa?
Hindi.
Ano yan?
Pizza party.
Ah, okay.
Pwede yan. Ito
Ah, may bibilin pa pala si Ate Marigold po.
Mo, mo, ano day? Mo, もつま、これでいい。あ、あとは、あ、ほんとでいい。
Hmm. Dahil na yan.
Ah, tara, cheese po ito, cheese. Tapos bumili po ako ng candy.
Mm.
Tapos ito po yung bu- ano po, yogurt po, Bulgaria.
Mm.
Yogurt, yogurt.
Yogurt.
Tapos ito po, salmon.
Mm. Oh, salmon, okay ah.
Salmon, yan, salmon.
Mm.
Ihaw ko po.
Mm.
Ito po sashimi, hirame po, hirame.
Mm.
Ito po yung, ito po sashimi, ah, maguro, maguro, and ito po taco, octopus, two percent off po.
Iyan. Yung. Yung, okay.
Yan. Tapos po, tapos po, medyo nagmumura na po.
Sabihin may pagkagantong hapon na me- medyo mura na ang presyo po.
Ito po yung itlog.
Ayan. May bawas na po ang presyo pagka po hapon na.
Yan. Maghapon na, yung iba po, yung iba may bawas ang presyo.
Yung iba may bawas ng depende po sa ano sa binili po na product po.
Presyo. Yan na po.
Okay, ito, punta na tayo sa kwan, counter.
Counter. Ah.
Andun na po kami sa counter. Ah, binayaran na po sa counter yung ano, yung pinamili po namin ni Ate Marigold. Ayan po yung presyo. Ayan.
Hmm. Oh. Saan? Sino? May cellphone.
Hmm, may sukli pa po.
Ah. Tara.
Arigato gozaimasu. Okay ta.
Hindi kasi na rin ang mag-ano ka pa. Oo. Hindi.
Ha?
Yun lang. Lalagay sa plastic.
Ay, ay, ganun ba?
Hindi tayo.
Ah, pina, nire-repack na po yung ano, yung mapibili po ng aking pamangkin, no? Yung binili po sa Ichiba, sa market po. Yan.
Yeah. Hmm.
Sa atin, iba, may taga-repack. Pero po dito, pagka po pala kayo ang bumili ng ano sa Ichiba o sa market, kayo rin po ang magre-repack. Karhak, oh, saka, saka ano nga, sa kahon.
Kayo maglalagay.
Ano ba ang ano nun? Di ba repack din yun? Okay na?
Ah, ito. Tara na. Hindi na tayo.
Hindi na tatalian yan?
Hindi na. Ganyan lang. Ah. Oo.
Okay. Sige, pauwi na po kami mga bro. Ikan. Punta na po kami sa sasakyan. Pauwi na po kami. At umuulan na po.
変わってるでしょ。
Medyo umuulan po mga bro.
YouTube 撮ったの？
うん。
今も撮ってるよ。
Ano, nakainom ng alak, hindi pwede mag-drive. Kasi pag nahuli, penalty.
Hmm, totoo naman yun eh. Bawal naman talaga yun kahit sa Pilipinas. Hindi ka pwedeng magmaneho ng sasakyan pag nakainom.
Oh. Pag nahuli dito, penalty ka thirty.
Hmm.
Bawa, ako nakainom ako, nag-ano ako. Ilang kayo? Apat. Times thirty yun. thirty kalapad. Ang isa. Ang penalty mo.
Hmm.
おさんさ、
Bawat isa thirty isang lapad.
Oh, thirty kalapad.
Oh, biro mo yun eh.
Halimbawa kayo, apat kayo.
Hmm.
ドン・キ ホーテさ、街中のドン・キ ホー
Ano kayo? one twenty.
one twenty kalapad
テ
Oh.
yun.
連れてってあげればいいんじゃない？
Oh, so, so.
あそこ外国人ばっかりだから。
Hmm.
Oh.
Okay. Ganun pala ang patakaran dito. Pagka nahuling nag-drive na lasing,
thirty kalapad ang penalty.
thirty kalapad bawat isa.
Plus yung nakasakay, ang isa doon, isang ulo is thirty kalapad.
Hmm.
Di siya, ito sa Sanjo penalty na. Yung para tayo, ano, Yoshite, ano, Osaki no Dristo.
Bawat isang tao pala yun. Yung kasalanan ng isa, kasalanan ng lahat.
Oh, so ne.
Yun. Ganun pala. Pagka nagmamaneho po ng sasakyan, nakainom, hindi lang po ang driver ang magdudusa sa penalty po.
Mm. Mm.
Kasama na rin po yung nakasakay.
Oh, pati mawawalan din ng lisensya yung nakasakay.
At mawawalan din po ng lisensya yung nakasakay.
Oo.
Ganun po pang patakaran sa uh, pagmamaneho ng sasakyan po.
Mahigpit po rito sa Japan. Tsaka seatbelt po, ang driver, tsaka po yung nandito sa nakasakay sa kaliwa.
Ayan o, oh, may mga seatbelt siya. Hmm, may disiplina po ba?
O iyo. So, sa ketay wa?
Ang driver po dito may di- disiplina.
Oo, disiplina. Diba?
Baba na po kami, kami no? Nandito na po kami sa bahay ni Ate Marigold, no? Ah, katulad pa rin po ng dati.
Ito mo yung bahay ni ate. Ito mo yung bahay.
Ah, ayan po bahay ni Ate Marigold. Ayan po. Ayan po siya. Ayan po, ayan po yung kanyang sasakyan. Paparking na po. Ayan. Paparking yung kanyang sasakyan. Sige, diretso. Ayan po. Diretso, sige. May si Missus Yan po ang kanyang bahay. Sasakyan, sasakyan po nila sa, ayun, kasama po isa, yung puti, no? Hindi po yung isa. <laughs> Dalawang puti po. Yung nasa may ah, kulay kulay brown po na yon, brown, brown, ah, brown. Hindi po kanya yan. Yun, yun lang yung puti, tsaka po ito. Yan. Tag-isa po sila ni Kuya Toy. Ayan po ang kanyang bahay. Hanggang dito na lang po ako, no, mga broiga, no? Katulad pa rin po ng dati. Nandito pa rin po ako sa bansang Japan. Sa bahay po ni uh, Ate Marigold. Dito po kami tumutuloy sa kanyang bahay. Sige po mga broiga, no? Magandang gabi po. Uh, thank you for watching. God bless. Thank you. God bless po. Thank you for watching. Kami, no? Uh, one day, ano to? One day lat, lat,
Lat, latte.
Lat,
lat, latte, lat, latte.
latte.
One day latte. Tsaka po ito, no? Uh, ano to?
Parang donut.
Kitakari.
Parang donut.
Kitakari Marufuku Donut.
Hmm.
Okay.
Short, short mo yan, short.
Ayan.
Okay na sila.
Nagmerienda po kami sa loob ng sasakyan po.
あの、チラシ、うん、いいから。
Dito na lang po kami nagmerienda.
うん。今、今ね、電話入 れてもね、出な いんだ。
Para isang tirada na lang po ba?
うん、多分ね、忙しい。あの人はね、あの、イベントとかね、あの、多 分ね、あの、練 習して るんだわ。
Para po pagkatapos namin kumain, sabay alis na.
あの、なんか、なんかやるんだよね。あの、あっちの、あの、そうそうそう、多分今ね、うん。あ、言ったんだけどね。うん、言った言った。いや、今ね、うん、連絡つかないわ。ミカちゃん、今ね、もうじゅうにじかな始まってるんだ。
Uh, oh, uh, oishi. Sarap daw, ibig sabihin sa uh, ibig sabihin po yung oishi, masarap.
多分 ねあの、携帯とはね、一日、あの、わか、わかってないんだ。だから今ね、連絡 してもね、つかないんだわ。
Ito po, oishi. Yung merienda po namin.
だから、あの、そっちで、あの、な、誰でもいいから、誰でも。うん、うん、ちょっと待って。
Ayan, marangkada na po kami mga bro.
あ、これね、そうそうね。
Dito po kami sa tunnel, no? Sa
うちで夜食べると きは、うなぎ食べらせてって。
loob ng tunnel po.
ああ、わかった。
Oo. Alam niyo ba mga bro, Egan, akala ko ito tsokolate po, no?
Kinain mo.
Kasama po nung ito po, no?
Parang uling tayo.
Yes, kanay.
Ay, ayan, kasama po nito. Ito, ito. Nakikita niyo po ba ito? Ayan. Ayan, no?
Kinain niya.
Ngayon,
Kumain na.
<laughs> ngayon po, ito pala yung nakalagay dito, no? Saan ba? Ayan, ayan, ayan. Ayan, mga bro, Egan.
Yan, kinain po niya, eh, lason po yan.
Nasaan na?
<laughs> Poison.
Ay, ayun po, ayun, sa gilid. Nakita niyo po ba mga bro, Egan? Ayun, sa gilid. Ano, ayun. Eh, ito yun, ito yun, ito yun. Yan. Akala ko po tsokolate, no?
Pala nakalagay po na Don't eat.
Ayun pala, do not eat, naka, ah, don't, ano ka?
Don't eat.
Ah, don't eat. Hindi pala kinakain to. Ayan, no?
Kinain ko, lasa ka na kami, lasang uling.
Pero kinain ko.
Alam yung ano, lasa, lasa uling. <laughs> Pero pala, akala ko tsokolate. <laughs>
<laughs> Sabi na kasi, wala chocolate.
Eh, siyempre, mga bro, ako'y nagutom eh. Hindi ko na po tinignan dahil gutom na rin ako ng, oh, nagutom na rin po ako. Um, ito po, binili po ni Kuya to ito, no?
Yeah, yeah, yeah. Nakakahiya ka ba? O sabi,
Um, mm.
sabi, titignan mo yan, mamamatay yan.
Lasang uling.
Ah, ito na.
Ah, uh, rules,
Ako pala yung madidisgrasya ng wala sa oras, mga bro. Igan. Kailangan pala babasahin. Sabi ni Ate Marigold, babasahin mo yung mga nakalagay dyan na maliliit kasi yun pala, para pala doon sa loob.
Dapat ay,
Para hindi, hindi po ba ma, masira po ba ang pagkain.
masira pagkain.
Kaya pala meron ganito. Ayun.
Kasi sa Pinas wala.
Eh, sa sobrang katakawan ko <laughs> kasi, akala ko kasi tsokolate. Ayan, no? Hmm.
Sabi mo, tabi ka na.
Hmm. <laughs> Ito na.
Sabi mo, tabi ka. Ay, ay, ay.
Ay, naku, si Mariose. Donut po kasi yan, nakalagay po sa donut. Yan, no? Babalik tayo dito sa ating, ano, no? Sa ating uh, pamamasyal, no?
罪食べてて。
Papunta sa aking kapatid.
Hindi Punta ka to eh.
炭ってな、炭ってもともと水を吸い、
Ah. Ah, oh, tama daw, ano eh, yung uling daw kasi,
Ah.
Oh,
ano yung,
よくよくほら、冷蔵庫にも入れるだ
lasang uling.
ah, ay,
ろ。
Ah, pero hindi nakakalason yun.
わかんない。
ちょっと、
No.
いや、wag mo, wag mo tapon.
いや、後で見る。
いやいやいや。これはいい思い出だわ。 <laughs> 死ぬ。Bagay, naka-ano naman, naka-insurance naman yan. Weng, biglang yaman ka. <laughs> Para mabiyuda.
Oh, yun.
Ah, basahin ko muna ito bago ko kainin.
Ah, ngayon ganito. Ngayon bawat bawat ah, pagkain, che-checkin ko po.
Kaya babasahin mo.
Ah, babasahin ko. Ganun pala. Naglalagay pala sila ng ganun sa pagkain. Kasi sa atin mga bro, di ba, nilalagay, ang naka, meron sa atin din ganyan, kundi asin, ah, gatas, asukal, o chocolate.
Asukal.
Yan, ang nilalagay sa atin pag meron rin na ganyan. Dito pala, naglalagay din sila ng ganyan para hindi masira yung pagkain.
Pagkain.
Uh, para hindi pa mag- mag-posture.
Para hindi mag para hindi magtubig yung loob. Di ba nag di ba nag nag nagtubig yung
Ah, hindi mag-posture ba?
Ah,
Ayun.
Kasi di ba sabi niya lasang uling?
nasira.
Sabi ng kuya mo kasi uling daw, yun yung sumisipsip niya yung mga tubig.
Mm. Ah, kaya pala ang lasa po.
Mga
Ang lasa, hindi naman po anong lasa niya. Lasang uling lang po siya.
Shiwa. Kore dito don't eat
Ano pa ang lasa niya?
Bawal na bawal yun. Pag nagtai ka, yun na yun. <laughs>
Bihira yun.
Pambira. Dito pa ba? Shell ka. Baka madalaso. <laughs> Poison na yun. Poison na yun.
お酢の
あ、そのままあ、もうないわ。あったかもしれない。私たち笑って。あ、もうダメ。
Mm.
Saan tayo nagpunta nun?
Kasal ni Cedric. Hindi, dapat pumasok kasi siya eh.
Ah,
Hindi naman namin siya nakita kung nasa labas siya.
Iba yata siya napunta. Yan na. Si Flora ha, uwi na sa yung kapatid mo.
Oo, ate.
ah.
Pumunta hindi, hindi pumunta. Hindi, kasi ang ano yata, doon sa, sa kasal din ni Lele, ano, ano, para hindi kayo pumunta.
Oo.
Hindi mga mahalaga ipa.
Umulan na po mga bro Egan, no?
Hindi naman, baka tumitirik na mata niya.
<laughs>
行こう行けば行こうと風強くなる。
So, kaso na
これでやる
Yan.
投げる。
すごいよ。私寝てるわ。寝てない。
Umuulan na po, mga bro Igan.
Yan, dito po malakas po yung ulan. Ito na po, uh, patungo na malapit na po kami sa Kamanawa. Malapit na po kami. Kaya lang po, malakas po yung ulan.
Hmm. Malapit na po kami mga bro Igan doon sa pupuntahan po namin. Sa amin pong ano, kapatid na babae po.
Bakit? Lola.
Si Flora. Pangalawa po sa bunso po namin.
Ito, mag-asawa niya.
Ang lakas po ng ulan mga bro Igan.
Yes. Ang lakas ng ulan. Apa ito? Ayun na, takyaw.
Ah,
Ito, interchange yung ulan ito.
ah,
Pumasok na.
nandito na po kami, no, sa ah, nakapasok po kami sa lugar ng Takikawa. Umuulan.
Kung walang gaanong pera. Huwag may salita, mapatay.
Bro Igan, no? Huh?
Yung kanta mo. Ano ka na?
Ang ganda ng palay.
エリアごだ。
Palayan po. Ay, release ng train. Ay po.
Ang pumunta rito sila unang sundo. Limang araw doon kina Ola.
Ah. Mm.
Tapos, limang araw na sinundo naman namin sila. Yung, pama, yung pinsan mo, yung mabait din yun.
うん。
Kahit na ano sabihin mo doon. Kaya nga lang talaga. Ay.
に、苦くなかった？
Hindi daw ma, ano, hindi daw mapait. So na, ano, ah, sando.
ああ。
No, nangka sando mitaina. Yeah, yeah. Ako naman, na, nalason ako eh, kasi yung isda, binilad ko, nag, nagdaing kasi ko.
Hmm. Ah, nagdaing.
Watashi san manok ko to. Ano ko yung,
Sa mama.
Nandito na po kami mga bro Igan, no, sa aming kapatid na babae po.
はい、降りていいよ。荷物出して。
oo.
関係でちょっと。
May asawa rin pong hapon.
Ah, ano ah, forty, forty, forty. forty, one, two, hindi, mga ano yan, mga one, five. Mga mahigit isang libo.
Saan tayo pupunta? Kakain?
Oh, Victoria Steak.
Ah, kakain daw po kami doon sa restaurant ulit. Ano?
あそこの目の前落ちてべい。
そしたら置いといてくれるよ。な。
だ。外らないとだ。えっと、ano dito?
Good morning po mga bro Iga, no? Nandito po kami sa Hotel Taiko. Lugar po ng onsen. Nandito ako sa nandito po kami sa fifth floor. Ito po yung pinag-ano namin, no? Hotel Taiko po. Pero lugar po ng onsen to. Yung kumbaga sa atin po eh ah halimbawa nasa Meycauayan ka. Ayun, parang ganun po siya lugar. Ayun yung po yung ano, no, yung baba. Yung baba po ng onsen hotel, no. Ayun yung mga sasakyan, mga nag-check-in din po rito sa Hotel Taiko po. Hanggang dun po. Ayun, ayun. Ayun po yung lugar. Ayun po yung bundok. Tapos may mga pine tree po na nakatanim. Ayun, hanggang dun po. Ayun. Oh, uminom po ako ng green tea. Green tea o brown tea? <laughs> Ah, green tea. <laughs> Green tea po, green tea. Sa cellphone lang po kulay brown. Pero green po yan. Mm. Tumutunog pa mga bro, no? Para daw sa ano yan, sa, sa sikmura, sa tiyan, para daw di mo yung aking pong kinakain, eh, madali lusawin daw. Ang ganda raw sa tiyan, yung green tea.
Sa
Mm.
Sige po mga bro Igan, ganito na lang po. Bye-bye. Thank you for watching. God bless. Mga bro Igan, tinuluyan namin hotel. Oh. Hotel Taiko. Hotel. Ayan po yan. Ayan. Ito po yung pangalan niya. Yan. Hotel Taiko. Punta po ako doon sa lugar na yun. Ayan po yung hotel, no? Tinuluyan namin. Kumuha na rin po ako kanina ng video dyan, nasa taas ako. Ito, pangalawang kuha ko na po ito. Yan po yung lugar, no?
Siyempre, mainit ngayon. <laughs> Ano, corner kita.
Ano pala ito, itong lugar na to? Ang pangalan po, Mikasa.
Mikas.
O, Mikasa po.
Ah, bigyan mo sila kayo tayo, picturean tayo.
Oo. Ayan po si Kuya Toy, ayun, oh. Ayan po si Kuya Choy, ayun, oh, nasa taas po. Kinukuha na po ako ng video.
Kuya to.
Kuya Toy.
Ganda.
Ayun. Ayan po yung kabuuan, no? Sa ganda po ng lugar, mga bro Igan. Ayan. Pwedeng laruan ng golf. Ayun, Mikasa Park Golf Course. Ayan. Laruan nga ng golf.